Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mariing pinabulaanan ni Vice Ganda ang mga paratang na kinakampihan niya ang ina ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, si Angelica Yulo, sa gitna ng kanilang issue. Matatandaang sa isang episode ng It's Showtime, nagbigay ng opinyon si Vice tungkol sa mga away sa pagitan ng magulang at anak, at sinabi niya na mahirap para sa isang tao na tuluyang iwan ang kanilang pamilya.
Mahirap yung hindi ka okay sa family. Napakahirap, napakahirap na problema niyan. Oo. Yan yung problemang parang hirap na hirap kang solusyonan at gawan ng paraan. Mas parang kung iisipin mo, mas mahirap pa yan sa makakuha ng gold sa Olympics.
Matapos makatanggap ng batikos mula sa kanyang mga tagahanga, nilinaw ni Vice na hindi siya nagbibigay ng opinyon upang i-validate ang mga paniniwala ng iba tungkol sa mga problema sa pamilya. Itinanggi rin niya na kinakampihan niya si Angelica, ang ina ni Carlos. Ayon sa isang netizen sa X, "Confirmed. Vice supports Angelica's side nga. I'm so disappointed in you, Vice Ganda. I hope Carlos Yulo doesn't bother to guest sa Showtime." Sinagot naman ito ni Vice ng, "Ha, saan galing ito? Never akong nagbigay ng opinion ko tungkol sa isyu ng pamilyang yan dahil mas gusto kong i-celebrate ang tagumpay ni Carlos Yulo kesa makisawsaw sa eksena ng pamilya niya."